Alam nyo ba na merong tatlong paraan para magpanukala ng pagbabago sa ating saligang batas? Una, yung tinatawag nating Constituent Assembly or CON-ASS, ang Kongreso ang mismong magpapanukala ng amendment o revision sa ating saligang batas. Yan po ang pinakamadali. Ang kritisismo lang po, yung self-interest po ng ating mga senador at mga kongresista. Ang pangalawa naman pong pamamaraan, Constitutional Convention or yung tinatawag nating CON-CON. Kung magkakaroon po ng kapasyahan ang ating House of Representatives at ating Senado, pwede po ang CON-CON ay bubuuin ng mga elected officials or even appointed officials. Pwede po silang magpanukala ng amendment or revision. Ano bang pinagkaiba ng CON-ASS at CON-CON? Ang CON-ASS, Kongreso ang magpapanukala. Ang CON-CON, yung mga ihahalal natin mga opisyal, yung mga appoint halimbawa ng ating Pangulo, sila ang magpapanukala. Ang downside lang po ng CON-CON ay magkakaroon tayo ulit ng panibagong eleksyon at kailangan po ng budget ng ating COMELEC para magpatawag ng CON-CON. Ako si Attorney Al Agra. Sabay-sabay tayong mag-aral at alamin ang batas para hindi tayo maagrabyado.